Hello po mga kalaki, alas 5 na po ng hapon at syempre ngayong alas 5 ng hapon habang nagpapahinga ako dito sa isang waiting shed. Ayan, waiting shed, ayan. Isang waiting shed mga kalaki ay syempre mamimigay muna tayo ng mga lucky numbers para po sa inyong lahat. At syempre mga lucky numbers na ibibigay natin ngayon ay talaga naman pong sinumada natin talaga ng pinagtutukan ko ito. Ito po, pinaghandaan ko ito dahil ito po yung mga last draw na tinatawag natin. Ano po? Dito po tayo tumataya ng last draw na paghapon na kumpleto po ng mga 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit at 6 digit. At syempre, yun po ang ibibigay natin sa inyo ngayon. Okay, ang mga lucky numbers na ibibigay natin sa inyo ngayon, eto na, kunin mo na. Mamimigay po tayo ng tatlong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit at dalawang 6 digit lucky numbers. Kunin mo na ang listahan ng mga kalaki habang nagsasalita ako dito. Kunin mo na ang mga listahan mo at syempre po mga kalaki, ang lucky numbers natin, 3 days po bago po natin palitan. Okay, kung ready ka na, ready na rin ako, halika na. Ito na po, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, tutok-tutok na rito. Manonood ka lang, magkakaroon ka na ng mga tips at mga ideas na pwede mong tayaan sa mga loto, sa STL, sa national, o di ba, Pilipinas at abroad, di ba? Tutok ka lang rito mga kalaki. Baka malay mo naman dito ka swertein sa amin. Ito na po mga kalaki, ang mga lucky numbers na 2 digit, kunin mo na. Umpisahan po natin sa number 12 at number 16. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number 18 at number 4. Ayan. <clears throat> At ang pangatlo po, number 31 at number 15. Ayan po yung pangatlo. At syempre po mga kalaki, ibigay na rin po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 8, 2, 0. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number 9, 3, 9. Ayan. At syempre po, ang pangatlo po, number 6, 3, 7. Ayan po yung pangatlong 3-digit lucky numbers. Isunod na rin po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 8, 2, 2, 9. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number 3, 7, 1, 5. At ang pangatlo po, number 4, 4, 2, 0. Ayan po mga kalaki. Kompleto na po ang 2-digit, ang 3-digit at 4-digit lucky numbers ha. Takbo na po sa suki nyong outlet mga kalaki. At make sure po, ang mga lucky numbers po natin, aalagaan nyo po yan ng 3 days bago po natin palitan. Huwag nyo po agad-agad binibitawan mga kalaki. At syempre po, pwede nyo po yan i-rumble ha. Pwede nyo pong i-rumble ang mga 2 digit, 3 digit, 4 digit para pag nabaliktad man po ang mga numero, syempre panalo pa rin po tayo mga kalaki. At ang maganda nito mga kalaki ha, basta galing sa amin ang mga lucky numbers, pwede po yan sa lahat, abroad po at Pilipinas. Yan ang tatandaan nyo. Nangangati ilong ko, wait lang ha.
Ayan. At syempre po mga kalaki, eto na po, tandaan nyo mga kalaki ha, bago po natin ibigay ang mga 5-digit at 6-digit lucky numbers, dapat po naka-follow po kayo sa mga tamang account po natin. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin po na merong 317,000 followers. Yan po yung legit na account natin sa Facebook. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen na meron pong 50,000 followers. Ayan. At meron din po tayong Aris Gatchalian na account. Ayan po yung mga legit natin na account sa Facebook. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin mga kalaki ay Red Parunquin po na meron pong 16,500 followers. At syempre po TikTok. Meron po tayong TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po na merong 423,000 followers. Ganyan na po dumadami ang mga followers natin na nagsusubscribe po sa ating account dahil po legit na legit naman po na nakakapagpanalo po tayo mga kalaki. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers po namin, libre, wala po itong bayad. Private consultation po lagi kong sinasabi ang may membership fee at ito po ay walang pilitan. Sa mga may gusto po na sumali, masubukan ang galing namin sa private consultation, abay, magpa-member na po kayo. Make sure po na makakausap niyo po ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo, ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, 3 months po. 3 months po ang private consultation natin. 3 months po kami magbibigay ng mga tatayaan mo sa mga Lotto Pilipinas at abroad ng mga lucky numbers. Ayan po. At mga kalaki ha, kung hindi po kayo makasali, may mga libre naman po, panoorin niyo po sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok mga kalaki. Yan po yung mga legit na account po natin. Okay, at eto na po mga kalaki, ituloy, tuloy, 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 tuloy na po natin mga kalaki dahil ngayon po mga kalaki ha, ang mga lucky numbers po natin na ibibigay po, 5-digit lucky numbers, pwede po ito sa Pilipinas at abroad, ilista mo na. Ang yung 5-digit lucky numbers ay number 36, number 31, number 34, number 28, at number 23. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number 19, number 27, number 39, number 16, at number 21. Ayan po yung pangalawang 5-digit lucky numbers. At bago po natin, nangangati ilong ko ulit. At bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit lucky numbers po namin, pwede po rito ang 642, ang 645, ang 649, ang 655, at 658 6-digit lucky numbers. Okay, so mga kalaki, eto na, hindi na natin patatagalin. Kunin mo na ang mga 6-digit lucky numbers ngayon pong 5 p.m. Number 12, number 27, number 29, number 35, number 38, at number 6. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number 15, number 25, number 14, number 23, number 30, at number 9. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers. Ngayon po ang alas 5 ng hapon. Takbo na susukin yung outlet at irambol po ang 2-digit, 3-digit, 4-digit ha. At syempre po mga kalaki, huwag po agad bibitawan ang mga lucky numbers namin. 3 days po bago po natin bitawan at palitan. Okay? So good luck mga kalaki. Ako rin po ay tataya at lalaban po ngayon pagkatapos ko po mag-vlog na to. At mga kalaki, tandaan nyo, ang mga lucky numbers namin, 3 days po bago palitan. At syempre, shout out time na po ang paborito ng lahat. Shout out po kay, ano to? Nanay Consuelo ng, ano to? Davao, Davao City. Hello po sa inyo kay Nanay Consuelo po. Maraming salamat po. Pinababati po yan ni Cecilia Sarmiento. Hello po kay Nanay. Hello po. Maraming maraming salamat po. At syempre po mga kalaki, sa mga toda po ng mga tricycle driver po dyan po sa may, ano to? Parañaque City, Parañaque City, yan po sa Met sa Manila yan. Alam ko, Parañaque, hello po dyan. Lalong-lalo na po dyan sa may Villamor Air Base. Hello po, maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang panonood po sa aming vlog. Nakakatuwa naman, nakakaabot kami dyan. <laughs> Siyempre, abroad nga nakakaabot tayo eh. Maraming salamat po, good luck!